Walang ya.
Ang tabang, pare.
Putang ina to, nagreklamo ka pa, pinakain ka na eh.
Ano to, pagkain ng may sakit?
Pwede kita mo.
Di ba gusto ng patis?
Oo.
Eh, may tira ako alak dito.
Diyan lang ako.
Ikaw lang ba sasawsaw?
Wala niya masyado kayong ano.
Walang nga naman to ba? Walang nga.
Putang ina.
Ay. Okay.
Pre!
Oh, ba?
Pre!
Ano ba?
Bakit?
Ano ginagawa mo?
Walang yang aga niyong pumunta ah.
Ano ginagawa mo? Niluluto ka?
Oo, ulam namin.
Uy!
Iniinit ko.
Ulam, ulam, ulam yan!
Bakit?
Wala niya. Jim, tama-tama. Dito na tayo walang ngalian, Jim.
Ba nung dito, una pa namin maghapon yan.
Hindi pa kami nakakain, pare.
Oo, oh, tama ba?
Ba, ayos kayo ah.
Kuha ka ng pinggan, Jim. Kuha ka ng pinggan, Jim.
Mamaya iniinit pa. Wala.
Okay na yan, pre. Wala niya. Gamit din yan. Laban, laban din yan.
Wala nga to sila ba? Wala nga pagkakadating nga ba?
Ano na yan? Ano?
Hoy, wala nga kayo.
Tama-tama, sarap nito. Kaldereta.
Diyos.
Wah, ge pre ha, una pa namin sa...
Ang galing. Pre, pre. Ang galing, ang galing mo talaga. Pre. Kuha ka na dyan, pre.
Ito kaya nakain, tama-tama to.
Wala nga padali niyo itong dalawang to ba?
Pre, sa, wala niya. Sakto-sakto nga yung ano mo, oh.
Oh, maulam.
Wala niya. Ah, sarap. Putang ina, oh.
Pre, konti lang ha, una pa namin sa hapon yan.
<laughs>
Wala nga naman kumuha to ay.
O, tara mo.
Wala niya. Diluto mo nga ito, eh, oh. Ano yan, hindi mo papakain.
Ah, para sa amin talaga to. Oh.
Ma.
Ah,
Pre, konti lang pre, mga... Wala, tama na yan, Jim.
tama-tama sa panahon to.
Wala niya.
Oh. Kaya kulang, kulang sa amin to.
Oo.
Wala nga naman to sila.
Wala.
Pupunta dito, dito kakain ng puta.
Wala niya. Papa mo naman, di ba? Share blessing nga.
Oo nga.
Ano mukhang ano ka, ah?
Tara, kaya mo na.
Tarantado yata to eh. Wala nga tinira sa ulam eh.
A few moments later.
Sarap ng kain nyo, no?
Hmm, dapat ma.
Wala nga.
Ang tabang, pare.
Putang ina to. Nagreklamo ka pa. Pinakain ka na eh.
Ano to, pagkain ng may sakit?
Bakit?
Taba ka ba? Wala, kakawala ng gana ang ano.
Wala pang gana eh. Maubos-ubos na nga. Walang nga naman to ba?
Wala niya. Kulang kasi sa timpla to, pre. Wala niya. Marunong ka ba magluto?
Matabang ba, Jim?
Hmm?
Matabang?
Last na, last na.
Yung ano doon, pati, Jim. Wala niya, walang ang tabang eh.
Ayo, pati, patis. Masarap nga eh. Ayo, patis. Pwede, lagyan mo patis.
Sili, pre, ah. Kuha ko sili, ah.
Opo. Yan, yan.
Tangina to, kala mo bus lagi ba? <laughs> Wala nga makautos eh.
Wala niya.
<laughs>
Ba, ano siya, pre?
Ha?
Ang tubig, pre.
Teka lang, susubo lang ako. Teka lang. Wala nga ka naman na ba? Mm.
Ano, magbubulok lang ako, pre. Ano nga?
Tanga niya kasi ito eh.
Bakit?
Kumakain, walang tubig. Ayaw magdadala ng tubig eh.
Bakit eh? Bakit eh?
Mm, ilang kahoy. Kaya tubig daw.
Wah, sige, sarap ng kain ko eh.
Tanga sige, tanga na ba?
Tama.
Pala may gagawin ako eh.
Matanagan mo.
Pagtitrip ako.
Pwede kita mo.
<laughs> Di ba gusto ng patis?
Oo.
<laughs> Eh, may tira ako alak dito. Oh, huwag kang maingay, huwag kang maingay. <laughs> Saglit. Ito, ito. Ito. Tapo mo yung patis, tapo mo yung patis. <laughs> Bisa mo ba tayo maabutan? Yan, yan.
Jim ako, Jim!
Ayun, ayun.
Saglit lang. Eh, magawa ng sausawan mo eh.
<laughs>
Dali mo, ah.
Bisa mo, ano? Ba tayo maabutan?
Oh, puta ko na parang pati siya, ano.
Huwag ka maingay. Sabay mo na itong, sabay mo na itong tubig. Ito, ito. Sabay mo na. Nahingi na tubig yun eh.
Patis nga, oh.
Daday, susod ko na yung baso. <laughs> Yari ka ngayon.
Ito na po.
Yan, yan, yan.
Oh, baso.
Yan, yan, yan. Ang gagaling nyo talaga ba?
Ina mo, sarap niyan.
Dahil kinabi.
Ah. Wag mo naman kamayin yung sausawan, pre. Wala nga naman to.
Wala niya.
Napakabalasubas talaga kahit kailan mo.
Sasawsaw ka ba dito? Wala niya, dyan lang oh.
Ikaw lang ba sasawsaw?
Wala niya, masyado kayong ano.
Wala nga naman to ba? Wala nga.
Putang ina.
Ay. Wala nga.
Putang ina.
Ay.
Hindi,
<laughs> Bakit? Bakit?
putang ina, parang iba yata. Yun ano, itong tamang ginawa mo ha.
Bapatis yan na, oh.
Ina, ina mo. Ina ka.
<laughs> Bakit ang lasa?
Parang alak ata. Putang ina ka. Ano? Ah, ah.
<laughs> Alfonso, <laughs> Alfonso.
Alfonso to?